Hello mga ka-rainbow! Welcome back to our life! Ayan, for today's video nga mga ka-rainbow, papakita ko sa inyo kung saan na yung pharmacy na pupuntahan namin kung may mga medical supplies needed ang bulilit. Ayan siya oh, nakataas pa ang paa. Ayan nga, tell me you're Filipino without telling me you're a Filipino. Lagi nakataas ang kanyang paa. Ngalay yan. Ito nga mga ka-rainbow yung daan. Tahimik dito sa lugar na to. Ayan yung mga bahay. Puro residential. Walang commercial dito, madalang. May mangilan-ngilan na store. Kung gusto mo mabumili ng mga grocery mo sa malaking supermarket, kailangan pang pumunta sa pinaka-city. Pero at least, ang kagandahan, merong malapit na pharmacy at saka merong malapit na Central Salud. Yun yung kanilang parang health clinic dito. Tapos sa bawat kanto, may mga basurahan. Ayan nga, kailangan ng segregation sa plastic, sa papel, sa mga general waste, at saka dun sa organic waste. Meron din dun para sa mga used oil na ginagamit natin sa ating kusina. Ayun na nga, nakatulog na nga ang ating bulilit. Kasi pag nasa labasan kami, mas gusto niya natutulog. Ayan, malapit na tayo sa pharmacy. Medyo tago nga lang siya. Pero ito kasi malapit siya dun sa Central, ay Central Salud, yung kanilang health clinic. Ito na nga, nasa loob na tayo ng pharmacy. Maliit lang yung pharmacy nila dyan. Tapos malapit din siya sa may church at saka dun sa may city hall nila. Yung harapan ng simbahan, nandiyan dyan yung city hall. Hindi ko na na-video. Ayan yung kanilang church.